What's up mga kaoye? Tara, samahan niyo ko para sa isang walang sawang galaan at buong araw na kainan naman na ihahandog namin sa inyo. Kaya naman, thank you, thank you so much kasi one point one follower na tayo mga kaoye. Kaya naman, thank you sa mga nag-like and share and follow ng ating Facebook page. Kaya tara na sa isang walang sawang kainan at galaan na naman na ihahandog ko sa inyo dito lang sa Ohyeaht T V.
Audio Jungle. Audio Jungle.
At ayun na nga no mga kaoye, dito nag-window shopping lang kami. Hindi, joke lang. Window lang, walang shopping. <laughs> At dito kung mapapansin nyo mga kaoye, samot-saling mga bag talaga mga nandito. At isa nga to sa pinakamahal na tinitinda nila rito. De, joke lang, display lang yan. <laughs> Mapatsinelas, bag, wallet, pabango, kompleto, meron dito. Uy, napapaisip na siya kung nasan to. Ayan nyo, lalagay ko sa description kung saan to. Ang gaganda oh, at ang daming sale. Iba't ibang design naman talaga at ang gaganda. Stick, pabango, aba, meron din pala sila. Tsak, napatok na patok to sa mga girls talaga. Oh, may natipuan ka na ba? Kung meron na, pamain number thirty na lang oh. <laughs> Grabe, ang gaganda ng mga bag at ang gaganda ng mga design. What if mga ka-oye, meron ka lahat yan? Sana all! <laughs> Kita nyo naman mga ka-oye, ang gaganda ng design. Ang lakas makasyala. Lalo na yan, oh. Wow! <laughs> Kaya nga dito mga ka-oye, sinulit na namin ang paggagala at pag-iikot kasi mamaya pupunta tayo sa night market. Ayan, ang pamalakasang night market. Pero syempre dito ngayon, dito muna tayo sa mga bag. Kasi pag nahatak ka, wala ka na no choice. <laughs> At ito nga nung nakalabas na kami mga ka-oye, no, medyo maliwanag pa at wala pa masyadong nagtitinda. O ayan, may idea ka na ba kung saan to? Eto na, sa Tutuban Center. At ito na nga ang ganap sa pamilihan. Tignan nyo naman, ang daming tao. Iba talaga pag holiday season. Ang yaman ng mga tao. O, di ba? May pa-shade si madam. Saan ka dyan? De, joke lang, tumitingin lang yan. <laughs> Kaya naman mga ka-oye, sulit naman talaga kahit siksikan. At ito na nga, papunta na kami sa night market. Ang daming pagpipilian at ang daming mabibilan mga ka-oye. At idagdag mo pa tong simpleng bag. Perfect na perfect para sa cellphone, para sa laptop, kasyang-kasya. Kasi maraming choices sila ng size dyan mga ka-oye. Talagang makakapili ka. At ito nga, kung medyo nagugutom ka na, meron na mga nagtitinda rito na perfect sa appetite mo. Actually, marami yan mga ka-oye. Pero kung hindi ka pa gutom, aba sige, mag-ikot-ikot ka pa hanggang sa magutom ka na. Char! <laughs> At isa nga tong mahaba at malaking market dito sa Manila mga ka-oye. Halos lahat ng hinahanap mo nandito na, maliban na kay jowa. <laughs> Char! Pangregalo at giveaway din ba hanap mo? Aba, meron dito, tatlo singkwenta lang. At ito nga mga ka-oye, kitang-kita nyo naman, napakamura ng mga bilihin dito. At dito mga ka-oye, bubungad sa iyo ang nagagandahan nila mga jersey. Napakaganda at napaka-quality pa. Kita nyo naman ang kahabaan, talagang dinadagsa talaga sila. O ano mga ka-oye, may napili ka na ba? At hindi lang to pang matanda. Perfect na perfect dito para sa mga junakis nyo. Tignan nyo naman yung mga jersey, ang gaganda. For sure mga ka-oye, pag suot yan ng anak nyo, tingin pa lang pang M V P na. Meron din pala sila rito mga tumbler na ang gaganda ng mga design.
Oh, di ba? Sulit naman talaga pag nandito ka. At hindi makukumpleto ang jersey kung walang mga sapatos dyan. At ito lang nga nabanggit ko sa inyo mga ka-oye. Tingnan nyo naman ang mga laruan. Napakamura. Tatlo, isang daan. At ito ang mga nakaka-amaze ka mga ka-oye. Yung mga t-shirt nila na puro anime na nakaimprenta. Sila Luffy, Zoro, Killua, at marami pa. Alam nyo mga ka-oye, perfect na perfect sa mga anime lover to. Kaya naman paano ba yan? Bibili na yan. Total, deserve mo naman, di ba? <laughs> Oh, for sure, may napili ka na. At idagdag mo pa rito ang pangmalakasang forma. Mga ka-oye, kahit hindi mahal ang damit mo, basta marunong ka magdala. Eh, what more kung branded pa? Kaya naman pag nakabili na, let's go! Outfit check na! Eh! At syempre mga girls, hindi tayo magpapatalo dyan. Este kayo pala. O, kita nyo naman yung damit, ang gaganda. At syempre meron din tayong pangmalakasang jacket dyan. Bigyan ng jacket yan. Dahil twenty twenty-four na at dapat meron ka pang malakasang pabango din dyan. By the way mga ka-oye, marami pang mas mahal dyan ha. Ito actually mga budget meal lang to. Natiyak napapatok sa panlasa mo. Mapalalaki, pamabae, meron sila rito. At kung pangmalakasang regalo ang hanap mo, aba, pwedeng pwede to. At isa nga sa makaagaw pansin itong mga t-shirt na to. Yan o. Kaya naman, kaway-kaway sa mga batang nineties. Oh yeah! At idagdag mo pa rito mga ka-oye, meron din sila mga vape dito na tinitinda. Ops, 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 bawal sa bata. Kaya naman mga ka-oye, talaga masusulit mo pag dito ka namili. Kaya naman mga ka-oye, sa dami ng tinitinda, ikaw na nga lang talaga ang mananawa. Kaya naman pag nandito ka mga ka-oye, para ka nag-night market sa ibang bansa. Oh, feeling char! Tignan nyo naman mga ka-oye, kahit anong oras na, ang dami pa rin tao. Kasi nga naman kung saan masarap at kung saan mas maganda, doon maraming tao. Kaya naman habang bukas pa sila, tawagin ang pamilya at buong tropa para enjoy ang night market dito sa tabi ng Tutuban Center. At isa sa mga tawag pansin talaga rito mga ka-oye, itong laruan na Roblox. Actually, marami talagang bumibili niyan nito. Patok na patok talaga sa mga kids to kasi nga meron siyang online games. Bakit ko alam? Kasi nilalaro ni Blake. <laughs> At ayun na nga no, andito pa rin kami. Nililibot pa rin talaga namin kasi sobrang laki nito mga ka-oye. Talagang ikaw lang na lang talaga ang susuko. At ito na, finally, papunta na tayo sa main event of the evening, ang kainan. At syempre, sinulit muna namin ang gutom namin dyan. At dito mga ka-oye, naghanap muna kami ng pwesto at saka kami tumingin ng pamalakasan nilang sizzling. Eto na! Alam nyo ba kung ano ang nagdala? Etong sili sa ibabaw ng rice nila mga ka-oye. <laughs> Kaya naman, hmm, talagang nakakatakam naman talaga. Mga ka-oye, sa halagang ninety-nine pesos, masusulit mo na ang sizzling nila. At idagdag mo pa ang pangmalakasan nilang hot pot dyan. At kung medyo busog ka na, tara, laro ka muna. At ito nga, meron pang nakaabang na paperya pa. Kaya naman mga ka-oye, kapag nauwaw ka, nakaabang ang pangmalakasan nilang juices dyan. Kaya naman pag nandito ka, talagang amoy pa lang, usok pa lang, matatakam ka na. At hindi lang tiyan mo mabubusog, pati mata. Kaya naman kapag nandito ka, talagang mapapagod ka. O paano ba yan, inom muna. Kaya naman talaga mga ka-oye, ikaw na lang talaga magsasawa kasi sa dami ng pagkain nila. At ito pa ang pangmalakasang rides nila. Kita nyo naman, enjoy na enjoy ang mga isip bata. Este yung mga bata pala. Napakaganda at napakadaming ilaw naman talaga.
Actually mga ka-Oye, maraming rides sila dyan. Perfect na perfect para sa mga bata ang mga rides nila na nandyan. At ito nga mga ka-Oye, kahit sobrang paggabi na, ang dami pa rin mga tao na nandyan. Iba talaga kapag holiday season, ang daming pera ng mga madlang pips. At syempre, shoutout pala kay kuya na nagpa-charge ng cellphone ko dahil nalobat yung cellphone ko. Kaya naman, ayan, diba? So thank you, thank you kuya. At syempre, kundi dahil sa'yo, wala akong pampost. Mabuhay ka! At silipin pa nga natin ang iba't ibang klaseng mga pagkain na nandyan. At ito nga yung pangmalakasan nilang barbecue, pusit, Hungarian, at kung ano-ano pa. Kaya naman kung ako sa'yo mga ka-Oye, enjoy at ma-experience ang night market dito sa Manila. Kaya naman tawagin na ang buong pamilya at buong tropa. Speaking of tropa, eto nga nakita ko sila. Hi! Kahit gabing-gabi na, kasama pa rin pati mga bata. Kita nyo naman mga ka-Oye, talagang nag-enjoy talaga sila. Kaya naman kapag nandito ka mga ka-Oye, isa tong lugar na all-in-one naman talaga. Kaya naman dinayo at dinumog naman talaga sila. Aakalain nyo bang gabi na? Grabe mga ka-Oye, ngayon ko lang na-realize ang haba pala nitong video ko na to. <laughs> Kaya naman mga ka-Oye, magala at mapasyal ko lang kayo. Doon pa lang sulit na sulit na ako. Eh what more kung kayo pa ang nandito. Try nyo kayo mapagod. Char! At ito nga anong oras na naglalaro pa. Kaya naman mga bata, sulitin nyo na yan kasi sa pasukan bawal na yan. At ito nga hindi baka sa mukha nila ang pagod kasi nga na-videoan ko sila sabay ngiti. Hello! <laughs> At idagdag mo pa nga rito ang mga pambata nila talagang rides. And nga naman oh, simple lang pero rock. Kaya nga kahit matanda, may enjoy talaga nila ang mga activity dito. At ayun na nga no mga ka-Oye, halos malibot na natin ang lahat ng mga pambata at mga activity na meron sila dito. At dito puntahan natin ang mga pang-activity pang-adults naman. O, di ba? Walang sawang lakaran. Sabi ko sa inyo, mahaba eh. Kaya naman for sure, pagbalik namin mga ka-Oye, gutom na naman ako niyan. At dito nga pagdating mo sa dulo, bubungad sa inyo ang kapistahan. Hindi, joke lang. Perfect for hangout din yan. Oh, di ba? Buhay na buhay ang lugar kasi sa dami ng ilaw. At ito nga bumungad sa amin, meron pang palay band. Talagang napakaswerte namin mga ka-Oye kasi naabutan namin na meron pang mga ganitong event. At dito na nga sa part na to mga ka-Oye, meron ng mga drinks pang adult. At kung mahilig ka sa ganitong ambience mga ka-Oye, perfect na perfect kayo dito. Lalo na't isama mo pa ang mga tropa at barkada nyo. At katulad nga nila, tignan nyo naman ang sasaya nila. At isa sa mga maganda rito mga ka-Oye, malaki ang space at maraming ilaw. Kita nyo naman sila madam, tamang chill lang. Kaya naman thank you so much mga ka-Oye. Don't forget to like and share for more videos dito lang sa Ohyeaht T V.
Audio Jungle. Audio Jungle.